Ayan, so nagbabalik tayo, Buhay Banda, episode 4. O, di ba? Ayan, so tanong ko lang, naranasan nyo na ba yung may event kayo na naka-close na or na-deal na, tapos biglang tumawag yung kausap nyo sa event na meron daw nagregalo ng banda? Ano yung mafe-feel nyo pag ganon? And totoo kaya na may nagregalo? Or may nakitang mas mababa yung budget based dun sa napag-usapan nyo? Kung nangyari na to sa inyo, comment down below. And makiki-comment din kung ano sa tingin nyo yung totoo. May nagregalo ba talaga? Meron kayang ibang grupo na mas nagustuhan? Or baka naman may nag-refer ng ganitong grupo? Hindi ko naman, not against naman dun sa iba na medyo ano pa yung budget kasi madami rin kasi na nagsisimula pa lang. Pero, ano sa tingin nyo, dapat kasi talaga meron tayong standard sa TF, ayan, lalo na sa mga events. Ayan, so comment down below, sabihan nyo ako kung ano sa tingin nyo yung main reason bakit nagsisinungaling ang kausap nyo o yung ibang client na kesyo, yun nga. Yung kasi yung kalimitan sa amin sa Lipa, Batangas na, ay nako, sorry ha, kasi may nagregalo ng ibang banda. Ayan, kahit close na kayo. Alam niyo yung event na naging bato pa, event na na-cancel pa. So ano yung insight nyo dito? Ano yung saloobin nyo? Comment down below. Gusto ko lang malaman kung ano sa tingin nyo. Totoo ba na ganon or may ibang reason kung bakit? Ayan, so kita nyo naman. Andito kami sa Isabela ngayon. Kagagaling ko lang sa bar, nag-ensayo kami. Yan yung tinutuluyan namin. Ayan, and for more content like this, syempre, don't forget to like, share, and follow dito sa Facebook at subscribe naman sa YouTube. Ayun lang naman, and pwede pa rin po kayong mag-suggest ng pwede nating i-content from time to time. Basta tungkol sa banda, tsaka usapang banda. So I guess that's all. Thank you so much. Gracias. Come on!